Ito na.
Tapos, ayan, kasi, ayan, lumabas ako kasi bibili ako ng ano, ulam namin dito sa Andok's kasi tinamad na ako magluto. Kaya ayan, bibili na lang ako ng ano, barbecue. Ayan. Barbecue. Nakalimutan ko nga dati, pinapabili sa akin na daughter-in-law ko <laughs> yung barbecue. Ang binili ko ba naman yung chicken Andok's. Ayan, kasi ganyan kasi minsan ang lola, pag maraming iniisip, ayan, nakakalimutan na kung ano yung order. O, dito ako sa Andok's. Dito sa Andok's. Ayan, o. Ano kaya andyan? Andok's. Barbecue. Ito na lang pong ano, oh. Yung itong maliit.
Ilan po?
7. Ayan. 7. Ah. Ayan na lang kasi tinamad na akong magluto. Ayan, gamitin ko yung ano ko. Gamitin ko yung aking senior kasi may konting discount naman eh. Ayan. Yan, dito ito sa ano, sa Kadiwa. Ito lang yan sa labasan. Sa Kadiwa. Ayan, maganda na nga yung ano, oh. Oh, lumabas na yung ulap, yung init. Ayan. Pag wala kasi yung kapatid ko sa bahay, ano, tinatamad akong magluto. <laughs> Kaya yung binibili ko na lang, yung ganito na lang, yung lutong ulam. Pagkasama ko yung kapatid ko doon sa bahay kasi, ano, siya ang nagluluto. Akong nag-aalaga ng baby. Yung aming baby. Oh.
Ayun, may lakad sila. Kaya wala magluluto, hindi ako nakapamalingki. Kaya ito na lang. Ganito na lang ginagawa ko eh. Pagka hindi ako nakapalengke, ganito na lang binibili ko. Ayan. Luto na. Ayan, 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 ayan. Ayan, tingnan natin kung magkano na yung discount sa ano, sa senior. <laughs> Okay po. Wala, ano na ako ngayon, tinatamad na ako ngayon mag-reels. <laughs> Nakakatamad na. Tinatamad na ako mag-reels ngayon, kaya wala, hindi na ako nag-upload. Dito na lang ako mag-focus sa ano, sa YouTube. Napapagod na kasi ako ng gusto, saka ano, kakipag-engage ba? Wala, masakit na yung daliri ko, kaya okay na lang yung ano, yung sa YouTube na lang. Ay, hindi na kailangan magpakapagod ang lola, magpakapuyat. Ayan po. Masaya na ako sa kung anong <laughs> kalagayan namin ngayon. Ano lang kasi, kaya ako nag YouTube na talagang try ko talaga ang kung ako'y Kumbaga magkaroon ng konting ano, income sa pamamagitan ng pag-YouTube. Kasi ano, gusto ko kasi mayroon din akong sariling income para pag mayroon ako gustong padalhan ng pera sa aking ano, kung sinong nangangailangan sa aking family, mayroon akong madudukot, mayroon akong mapagkukunan kasi hindi naman pwedeng lagi na lang ako hihingi sa asawa ko, sa anak ko. Siyempre yung mga anak ko may pamilya naman yan eh. Tapos ano yan, mga malaki yan, mga ano yan, pinagkakagastusan. Oh. Tapos, ano, yung asawa ko naman, hindi naman kalakihan ang kinikita niyan sa ano, sa shop. Tapos siyempre mayroon din siyang sa party naman niya. Oh, kaya kumbaga mayroon din kaming kumbaga ba, teka lang, mag-sign lang muna ako. Saan? Dito ba yan? Dito? Yan. Pag-sign na ang lola. Ayan, ginamit ko ng senior ko. Yan po. Kasi yun ang ano ko doon, purpose ko doon, kaya ako nag-YouTube. Yung mayroon akong pera na income para pagka mayroon akong gustong tulungan, hindi na ako hihingi sa aking anak, sa aking asawa. Gusto ko sarili ko rin na income ba. Kasi kumbaga nakikita ko kasi, oo, butterfly, oh. Oh, ayan naman. Nakikita ko kasi na kumikita naman sila kahit papano, yung mga na-monetize na, oh. Kaya sabi ko, try ko nga rin kasi mayroon naman kaming ano, eh, internet eh. O dahil ginagamit nga ng anak ko sa trabaho. Kaya sabi ko, ba't hindi ko kaya gamitin yung internet sa ganyang bagay na mag-ano ko, yung gamitin ko sa, yung magkakapera ako kaysa yung wala lang, mga marites-maritisan lang. Kaya yan po ang naging dahilan kaya ako nag-YouTube. Tapos yung reels ko parang try-try ko lang naman kung ano ba, ma-monetize ba o kung kikita ba ako o ano. Try-try lang ba, wala naman sa puso ko na asahan yan, <laughs> mga ano dyan, kumbaga, yung kikitain dyan. Kaya ayun, hindi ko naman akalain na mamonetize din ako. Kaya lang, mamomonetize din yung ano ko, yung FB Reels. Kaya lang, nakapagod nga talaga makipag-engage, nangangalay ang aking mga daliri. Kaya napagod na ako, nagsawa na ako. Kaya sabi ko, Okay na yung sa YouTube na lang ako. Kasi kung iisipin lang, kahit hindi na nga ako maganyan eh. Kasi nandiyan naman yung anak ko at asawa ko. Kaya lang, yun nga yun. Yung gusto kong makatulong sa aking family. O, yung ganun. Tsaka kung ano rin namang gusto kong bilhin. <laughs> O, hindi na ako hihingi. Yun po. Kaya, sige po. Kaya yun po. Yun po yung ano ko, yung dahilan. Tapos iyon. Ayun, at eto nga rin, o sumunod, nagkaroon na ulit kami ng dagdag na business, yung hindi naman namin inaasahan ba, na nagkaroon na lang ng yung gano'n na usapan na yung ano ng aking kapatid, yung bangka na binili niya doon sa probinsya, sa amin, sa Bicol, binenta <laughs> niya sa amin. Ayun, kaya nagkaroon naman kami ngayon ng extra na mapagkakakitaan. Oo, may bangka na kami doon sa Bicol at ang may hawak ay yung aking bayaw. Kaya ano rin, pasalamat din talaga ako sa Panginoon na kahit hindi rin naman namin pinaplano o iniisip na magkaroon kaming ganyan na bangka, pandagat. Ayun, nagkaroon kami. Kaya salamat sa Panginoon. Kaya parang ano talaga, gusto ko na rin i-ano yung katawan ko sa sobrang pagod. Kaya sa YouTube na lang ako mag-aano, nagpo-focus. O, gano'n na lang. O, para kahit papano, hindi naman ako mamomroblema na mayroon din ako konting income. O, yun lang ang purpose ko dun eh. Kasi kung sa pangangailangan ko lang namin, kahit hindi na ako maganyan-ganyan, <laughs> buhay na buhay na kami. <laughs> Kaya lang, ayun lang po, hindi lang pansarili ang iniisip ko. O, kaya, yun lang po. O, thank you. Ano na lang eh, kunting-kunti na lang talaga. Thank you, thank you. Thank you po sa inyong suporta. Thank you po sa aking mga subscribers, mga friends ko sa YouTube, at sa aking mga friends ko sa FB, sa family ko na nandyan na nakasuporta po. Thank you, thank you po sa inyong lahat. Thank you. God bless po. God bless us all. Bye-bye. Ayan, uwi na ako. Ito na. Ito na.